Hello mga kababayan! Welcome back sa aking YouTube channel. So for today's video mga kababayan ay sasagot tayo ng tanong. So kung bago ka pa lang dito sa aking channel ay welcome na welcome ka po at please don't forget to like, subscribe at pindutin yung bell button below para sa tuwing mag-upload ako ng mga bagong videos ko ay lagi kang updated. So please keep on watching. Good morning po sa inyong lahat mga kababayan and welcome back again sa aking YouTube channel. And for today's video ay sasagot pa rin tayong tanong. So tinatanong ni kabayan kung ano daw ba ang masasabi ko sa mga taong nilalang ang pagiging isang kasambahay. Hi sa iyo kabayan, shout out. So ang masasabi ko lang na ang pagiging isang kasambahay or katulong alila dito sa ibang bansa ay wala pong masama. Isa po itong marangal na trabaho na kung saan natutugunan natin lahat ang pangangailangan ng ating mga pamilya nang hindi tayo umaasa sa ibang tao. At hindi ibig sabihin na kasambahay ang trabaho mo ay wala ka ng pinag-aralan at tinapos. Sa totoo lang mga kababayan dito sa U A E, marami po akong kilala at nami-meet na mga kababayan natin na kung saan ay may mga tinapos at mga degree courses pa ito. May teacher, may nurse, may midwife, and yet nagtatrabaho sila bilang isang kasambahay. So si hindi po basihan ng tinapos, hindi po basihan yan ng klase ng trabaho, skilled or unskilled workers ka man, wala pong masama. Ito po ay marangal. Alam niyo po kung anong masama? Yung masama is yung uh, umaasa ka sa ibang tao para matugunan mo yung pangangailangan ng pamilya mo. Ang masama is yung uh, masyado kang mean sa kapwa mo. Masyado mong nilalang, masyado mong nilalait yung kapwa mo. Para po sa kaalaman ninyo mga kababayan na kaming mga uh, katulong, kasambahay, alila dito sa iba't ibang parte ng bansa, kami po yung may mas malaking ambag sa ating bansa. So sa mga kababayan ko na nakakaranas ng diskriminasyon dahil sa trabaho natin na kasambahay, huwag po kayong mag-self-pity. Huwag niyo pong kawaan yung sarili ninyo. Instead, maging proud po kayo, just like me. I'm very proud po mga kababayan. ten years in the making na po mga kababayan. ten years na po ako nagkukuskus dito ng inidoro. ten years na po akong alila ng aking mga amo. And yes, I'm very proud and blessed mga kababayan kasi may trabaho ako. Kasi natutugunan ko yung pangangailangan ng aking mga pamilya. So yan po mga kababayan ang isipin ninyo. Huwag niyong isipin yung sinasabi ng ibang tao. Ignore them mga kababayan. Nakakasira lang yan ng uh, mood natin. So huwag niyo silang bigyan ng atensyon. Ipagpatuloy ninyo yung uh, trabaho ninyo.
Gawin yung inspirasyon yung ibang tao na nanlalait or mean sa atin. Kaya wag po kayong uh, mag-self-pity or wag niyong kaawaan yung sarili ninyo, mga kababayan. Maging blessed and thankful kay Lord kasi binigyan tayo ng ganitong trabaho. At sa mga taong mapanghusga, minamaliit, mababa ang tingin sa katulad namin mga kasambahay, tumigil na po kayo. Come on guys, it's twenty twenty-three. Hindi po maganda yung ginagawa ninyo. Isa po itong diskriminasyon na kung saan marami po ang naapektuhan. At hindi po lahat ng sinasabihan ninyo ay kayang i-handle or dalhin yung ganitong senaryo. Yung iba po dyan, mahina ang loob, dinidibdib yung sinasabi ninyo, nai-stress at nawawalan ng ganang magtrabaho. At kung ayaw niyo po sa mga kasambahay, hindi niyo gusto yung trabaho nila, then just be kind. Huwag niyo po silang maliitin dahil pare-parehas lang po tayong alila ng pera. Pare-parehas lang tayo naghanap buhay para po maibigay natin yung mga pangangailangan ng ating mga pamilya. At gusto ko lamang din po sabihin sa inyo na marami tayong mga kababayang O F W ang naging successful dahil po sa kanilang pagiging kasambahay. At hanggang dito na nga lang po itong video na to. At sana po kabayan ay nasagot ko yung tanong mo. And I'm really sorry kasi na-experience mo yung ganitong scenario. But then, like what I've said earlier, ignore mo sila. Be proud and blessed dahil may trabaho ka. So hanggang dito na nga lang po at maraming maraming salamat po sa patuloy na panunood at pagsuporta ng aking channel. Stay safe and God bless us all. Bye!